Maligayang pagdating sa Kwentong Bibliya. Isa sa mga pinakakaakit-akitang madalas kong itanong ay tungkol sa kinaroroonan ng 12 tribo ng Israel. Nawala ba talaga sila sa kasaysayan? Sa video na ito, inaanyayahan ko kayo panoorin hanggang dulo upang tuklasin natin ang mga teorya tungkol sa tinatawag na mga nawalang tribo ng Israel, ngunit pati na rin ang mga pahiwatig at katibayan na maaaring magbigay ng liwanag sa kung saan sila napunta. Sa buong siglo na nagsimula sa hindi kapani-paniwalang paglalakbay na ito upang malutas ang misteryo ng 12 tribo, huwag kalimutang i-like at ibahagi sa mga kaibigan at pamilya na interesado rin sa biblical na ito. Sabay nating tuklasin kung nasaan ang 12 tribo ng Israel ay talagang naglaho sila dahil ang mga Israelita ay pinalaya mula sa pagkaalipin sa Ehipto, sila ay naglakbay patungo sa lupain ng Canaan, ang lupain na ipinangako ng Diyos kay Abraham bilang isang mana para sa kanya mga inapo. Gayunpaman, kasama ang kanilang paglalakbay at panahanan ng mga Israelita nang madalas na sumuway sa mga alituntunin ng batas at mga utos na ibinigay ng Diyos kay Moises sa bundok Sinai, na dala ng pagsuway na ito, matitinding kahihinatnan na nagpapakita ng kahalagahan ng pananatiling tapat sa tipan na itinatag sa Panginoon. Ang aklat ng Levitico kapwa ang mga pagpapala at mga parusa na nauugnay sa ang pagsunod o paghihimagsik ng mga tao ng Israel ay nakabalangkas. Gumawa ang Diyos ng isang solemne na tipan sa mga Israelita na naguutos sa kanila na sundin ang kanyang mga tagubilin at sumamba sa kanya ng eksklusibong pagtanggi sa pagsamba sa mga Diyos-Diyosan at pag-iwas sa mga kaugalian ng mga taga-Canaan at pag-iwas sa pakikisalamuha sa mga banyagang bansa. Ang tipan na ito ay hindi lamang isang hanay ng mga tuntunin, kundi isang pangako sa katapatan na humuhubog sa pagkakakilanlan ng mga tao bilang isang banal na bansa sa Levitico 26 hanggang 17, nagbabala ang Diyos tungkol sa mga kahihinatnan ng pagsuway. Ang pagwawalang bahala sa banal na tipan ay ibibigay sa dominasyon ng kanilang mga kaaway at mawawalan ng kanilang espesyal na proteksyon. Ang parusang ito ay hindi lamang sumasagisag sa distansya mula sa presensya ng Diyos, ngunit nagresulta din sa isang malupit na katotohanan na ang mga tribo ng Israel ay maaaring masakop na nakakalat o nasisipsip ng mga nakapaligid na kultura at mga tao. Ang Diyos upang maranasan ang mga pagpapala ng kanyang tipan sa 25 ay makikita natin ang higit pang mga detalye tungkol sa ang kaparusahan na inihayag ng Diyos ay dadalhin ko ang mga kalaban na bansa laban sa iyo na nagdadala ng tabak upang ipaghiganti ang aking tipan, at kapag tumakas ka sa iyong mga lungsod ay magpapadala ako ng salot sa gitna mo at mahuhulog ka sa ilalim ng kapangyarihan ng kaaway na sinira ng mga tribo ng Israel. Ang tipan at mga pakikipag-alyansa sa Diyos na bumaling sa idolatriya at iba pang mga kasalanan na karaniwan sa mga bayan ng Gitnang Silangan bilang tugon na pinahintulutan ng Diyos na masakop ng mga bansa sa Gitnang Silangan. Pinasakop nito ang teritoryo ng Israel ay pinagtibay ng kasaysayan bilang ang huling mga hari ng Israel na inilarawan ng propeta ang Oseas sa 8:4 ay itinuring na hindi lehitimo at mga mang-aagaw ng trono ng Israel nang ang mga tribo ay tumalikod sa Diyos at sumuko sa mga gawaing idolatrosong ibinigay niya sila sa mga kamay ng karibal na mga tao na nakipagkumpetensya para sa teritorial na pangingibabaw na nagpababa sa kanila bilang mga basalyo sa panahong ito ng paghina. Malalim na minarkahan ng kasaysayan ng 12 tribo ng Israel na ang pagkakalat ay nakabuo ng maraming mga teorya tungkol sa kanilang kinaroroonan. Ang ilan ay naniniwala sa mga tribo na isinama sa ibang mga kultura, habang ang iba ay nangangatuwiran na pinanatili nila ang kanilang lihim ng pagkakakilanlan, at ang maliwanag na pagkawala na ito ay nagpapasigla sa mga teolohiko at historikal na debate na naghihikayat sa mga pagsisiyasat sa kung paano ipinakita sa modernong panahon ang tipan ng Diyos sa Israel. Ipinakikita ng mga pag-aaral sa genetiko na ang mga katutubo ay nakararami sa Asian origins na may mga ninuno mula sa mga populasyon sa Far East Siberia at iba pang mga rehiyon ng Asia. Mga katutubong tribo ng Amerikas, ang mga natuklasang ito ay pinatunayan ng arkeolohiko at linguistic na ebidensya. Isa pang punto na nagpapabulaan sa teoryang ito ay ang kawalan ng pisikal at kultural na pagkakatulad sa pagitan ng mga katutubo ng Amerikas at ng mga mula sa Middle East, na mga katutubo ay nagpapakita ng mga katangian na mas direktang nag-uugnay sa kanila sa mga populasyon mula sa malayong silangan tulad ng Chinese, Japanese, Mongols at Siberians. Bukod pa rito, ang mga kultural na aspeto at paraan ng pamumuhay ng mga katutubo ay naiiba ng malaki sa mga sinaunang Israelites na tagapagtaguyod ng teorya na ito ay madalas na nangangatwiran na ang mga tribo ng Israel sa ilang mga punto ay umalis sa kanilang sariling bayan at tumawid.
Sa ideyang ito ng mga katutubo sa mundo upang harapin ang mga problema sa kasaysayan ng Amerika at tumawid sa mundo upang harapin ang mga problema sa kasaysayan ng Amerika. Ang Amerika ay walang teknolohiyang tipikal sa panahon ng Bronze Age, tulad ng mga sandata at kasangkapan na ginamit ng mga sinaunang Israelites, habang ang mga Israelita ay kilala sa kanilang makukulay na kasuotan na pinalamutian ng masalimuot na tela. Ang mga katutubo ay karaniwang gumagamit ng mga natatanging estilo ng pananamit, tulad ng pintura sa katawan na pampalamuti ng balahibo at kaunting saklaw ng tela. Bukod pa rito, ang mga pisikal na katangian ay kapansin-pansing naiiba sa mga sinaunang tao na may mga likas na katangian ng mga katutubong tao tulad ng isang bagay na bihira sa mga sinaunang tao. Tulad ng mga katangian ng Israel ng Amerikas, ang mga pagkakaibang genetic na kultura at historical na ito ay gumagawa ng teorya ng isang direktang koneksyon sa pagitan ng Lost Tribes of Israel at Indigenous American Peoples na hindi mapanatili sa pagsulong ng genetic na pag-aaral na isinagawa sa iba't ibang grupong etniko sa buong mundo. Ang mga sinaunang teorya ay ganap na nawala ang kanilang kredibilidad dahil sila ay malawak na hindi napatunayan na mga pag-aaral ay nagpapahiwatig na mayroon ang mga katutubo sa Amerika. Ang DNA ay mas malapit na nauugnay sa mga taong Asyano na nagpapaliwanag ng mga pisikal na katangian tulad ng mga mata na hugis almond at napakatuwid na buhok. Bukod pa sa ilan, ang mga katutubong grupo ay nagpapakita ng mas more brownish na kulay ng balat bilang resulta ng paghahalo sa mga sinaunang African Cushitic na tao. Ang mga inapo ng Ham sa kabila nito ay pinananatili nila ang mga natatanging katangian ng pinagmulang Asyano na sumasalamin sa kanilang mga ninuno. Ayon sa Biblia at lohikal na nauugnay sa Togara, kung ang mga katutubo ng Amerika ay nagbahagi ng genetic na pagkakatulad sa mga Israelita modernong Hudyo o iba pang mga Middle Eastern na mga taong pinagmula ng Semitic, ay maaaring may posibilidad na isaalang-alang sila bilang mga nawawalang tribo ng Israel. Gayunpaman, ang genetic na pag-aaral ay nagpapakita na walang ganoong pagkakatulad na umiiral sa pagitan ng mga tao sa gitnang silangan at ang mga katutubo ay walang makabuluhang ugnayan sa pagitan ng mga tao sa gitnang silangan.
tulad ng mga Arabo na Syrians at Lebanese, ay nagpapakita sa atin ng isang malakas na genetic proximity sa mga Hudyo na nagpapakita ng kanilang karaniwang pinagmulan, kung kaya't maaari itong tapusin na ang mga katutubo ng Amerikas ay hindi maaaring mauri bilang mga nawawalang tribo ng Israel, na ang paghahanap na ito ay binibigyang diin ang kahalagahan ng mga pag-unlad sa genetika upang ipaliwanag ito ng malinaw. Ang mga salaysay batay sa mga pagpapalagay habang pinalalim ang ating pag-unawa sa mga pinagmulan at mga tanyag na ugnayan sa kasaysayan na kamakailan lamang ang ideya na ang mga katutubo ay mga inapo ng nawawalang tribo ng Israel ay ang paniwala na ang mga taong Aprikano ay mayroon ding mga ninuno na nauugnay sa mga tribong ito. Gayunpaman, ang pananaw na ito ay ganap na naiiba sa kung ano ang tinatanggap ng parehong kontemporaryong Hudaismo at sinaunang mga tradisyon ng mga Hudyo, kabilang ang mga Hudyo mula sa 1,000 taon na ang nakalilipas ayon sa mga mananalaysay tulad ni Flavius Josephus. Ang mga Aprikano ay mga inapo ng Ham, lalo na mula sa mga grupo ng Cush Mizraim, at inilagay ang ilang mga tao na ang mga African na sa mga ancestors. Ang mga tao ay talagang mga inapo ng nawalang mga tribo ng Israel. Gayunpaman, ang teoryang ito ay hindi sinusuportahan ng biblikal na katibayan ng sinaunang tradisyon o genetika dahil walang genetic na pagkakatulad sa pagitan ng mga taong ito at ng mga mula sa gitnang silangan tulad ng mga Arabo at Hudyo sa mga tuntunin ng lahi, kaya ang mga Aprikano ay hindi magiging mga inapo ng mga Semites, ngunit sa halip ng mga Hamite na mula sa Ham. Saka maraming mga tao ang nagsasabing sila ay mga Hudyo, ngunit ang mga Hudyo ay mga inapo lamang. Ang mga Ethiopian na Hudyo, bagaman ang mga Hudyo ng Ethiopia ay nagdadala ng Jewish heritage sa kanilang genetics, sila ay madalas na tinatawag na mga Cushitic na Hudyo dahil sa kanilang pangunahing pinagmulan bilang mga inapo ng Cush na nag-uugnay sa kanila sa isang malaking bahagi ng mga African people. Kabilang ang Ethiopians, Eritreans, Somalis at iba pang mga grupo mula sa rehiyon Cush. Sa Biblia ay nauugnay sa sinaunang kaharian ng Cush na sumasaklaw sa Nubia na tumutugon sa mga modernong panahong indigens na mga tao sa Sudan, sa mga tradisyon na nauugnay sa mga tao na ayon sa biblikal na talaang Kanan ay nagmula kay Japheth. Ang mga Aprikano sa karamihan ay inaakalang mga inapo ni Ham at ang kanyang tatlong anak na lalaki ay pinangalanan ni Miz na Cush at inilagay na ang mga inapo ay kumalat sa buong Libya at iba pang mga rehiyon ng Afrika.
Ang pag-unawang ito ay mas malapit sa tradisyonal na pananaw sa Biblia at ang kasaysayan ng mga ninuno ng iba't ibang kultura bilang karagdagan sa mga sinaunang teorya ay nagmumungkahi din ng ilang mga sinaunang teorya ng Europa na tribo ay maaaring matatagpuan sa Europa. Isa sa mga teoryang ito ay nangangatwiran na ang nawawalang tribo ay sa katunayan ay ang mga British o ang Anglo-Saxon. Gayunpaman, ang ideyang ito ay walang anumang matatag na pundasyon. Ang mga tagapagtaguyod nito ay madalas na gumagawa ng mga makabuluhang pagkakamali sa pagsasalin, tulad ng maling interpretasyon ng paglalarawan ni David bilang isang taong mapula ang buhok. Sa katunayan, sa orihinal na Hebreo, ang terminong ginamit ay tumutukoy sa isang taong may mamula-mula o mapula-pula na buhok. Kung kaya't hindi ito maaasahan ang isang taong may mamula-mula o mapula-pula na buhok sa makatuwid ang sino mang may makasaysayang batayan ay hindi ito maaasahan. Hindi umaayon sa mga katangian ng mga taong Europeo tulad ng mga may blonde o pulang buhok sa huli, bukod sa ang iba't ibang mga teorya na nagsasabing ang mga Hudyo ay talagang nawawalang mga tribo ng mga katutubo, mga bansang Aprikano o kahit na tiyak European groups. Ang mga ideyang ito ay walang iba kundi ang mga urban legend, ang mga extra-biblical interpretasyon na kadalasang nakabatay sa mga maling paniniwala ay ngayon ay pinatutunayan ng parehong genetics at biblical analysis. Ang ideya na ang mga katutubo o mga African na tao ay nawawalang mga tribo ay hindi nagtataglay, lalo na kapag isinasaalang-alang natin na ang mga katutubong sibilisasyon sa Amerikas, tulad ng Mayans, Aztecs at Incor, ay naitatag ng matagal bago ang pagbuo ng mga tribo ng Israel at ang mga anak ni Jacob. Bukod pa rito, ang mga itim na tao sa Afrika ay ilan sa mga pinakamatanda sa mundo na umiiral ng matagal bago ang pagbuo ng alinmang grupong Hebreo o Israelite. Ang mga populasyon ng Aprika ay malalim nang naitatag sa rehiyon ng mga inapo ng Cush Mizraim at nagtagal bago ang pagbangon ng mga tao ng Israel. Ang malaking tanong na bumangon ay kung saan ang mga nawawalang tribong ito ay binanggit sa buong kasaysayan noong 722 BC nang ang winasak ng mga Assyrian ang Samaria, ang mga tribo ng Israel ay ipinatapon sa Assyria.
Mahalagang ipakita na sa panahon ng pagpapatapon ay direktang sumasalungat ang Assyria sa Egypt. Sa makatuwid, ang mga tribong ito ay hindi kailanman ipinadala sa Africa. Kung ang mga tribong ito ay tunay na nasa Africa, ang tanging posibleng ruta ay dumaan sa Egypt, na kung saan ay sa ilalim ng kontrol ng mga Ehipsyo. Gayunpaman, ang mga Assyrians at mga Syrian na makasaysayang mga kaaway ng Ehipto ay hinawakan ang mga Israelita bilang mga bilanggo sa loob ng kanilang teritoryo na walang posibilidad na tumakas. Sa Timog, mayroon bang anumang batayan sa Biblia na nagmumungkahi na ang mga nawawalang tribong ito ay talagang nasa Assyria, Syria o iba pang mga lugar sa gitnang silangan? Oo, sa aklat ng Ikalawang Hari 17 at 6 mababasa natin sa ika-9 na taon ng Oseas at dinala sila ng Assyria sa king ng Samaria, Hala at Habor sa tabi ng ilog ng Goan at sa mga lungsod ng Mes. Sa paglipas ng panahon, marami sa mga tribong Israelitang ito ang natanggap ng mga tao sa rehiyon, kabilang ang mga Assyrian at mga Syrian na naninirahan, na doon kalaunan ang lugar ay nasakop ng iba't ibang ang mga imperyo tulad ng Babylonian, Persians, Greeks, Romans, Paeans, Turks at sa wakas ng mga Arabo. Sa paglawak ng Islam ay maaari mong itanong na lahat ito ay mula sa Lumang Tipan na isinulat sa panahon ng The Chronicles. At ano ang sinasabi ng Bagong Tipan tungkol dito? Sa Bagong Tipan, makikita natin ang mga pagbanggit ng mga tao mula sa iba't ibang tribo ng Israel na hindi kabilang sa tribo ni Huda. Isa halimbawa nito ay nasa Ebanghelyo ng Lucas 2:36, kung saan binanggit si Ana mula sa tribo ni Aser, isang halimbawa ng isa sa mga tribo ng Israel na hindi kabilang sa tribo ni Huda ay ang tribo ng Benjamin, kung saan nagmula si Apostol Pablo na kilala rin bilang Saul ng Tarsus. Ang pinakatanyag na mga kinatawan, bagamat may iba pang mga talata sa Bagong Tipan na binanggit ang iba pang mga tribo, na binanggit ko ang dalawang ito upang ilarawan na ang mga Israelita ay hindi ganap na nawala. Sa katunayan, ang mga tribo ay hindi nakakalat sa lubhang malalayong lugar, ngunit dumanas ng mga pananakop at sa maraming pagkakataon ay nakalayo sa Diyos na nahulog sa kasalanan.
Isang tanong na kadalasang nagdudulot ng pag-usisa ay ang kapalaran ng mga tribo ng Israel na talagang matatagpuan sa Assyria, Syria at iba pang bahagi ng Middle East. Maraming tao ang nagtataka tungkol sa ang katuparan ng mga propesya sa Biblia na may kaugnayan sa mga nawawalang tribong ito. Ang sagot ay maliligtas sila, ngunit sa paraang naiiba sa orihinal na inaakala. Binago ni Hesukristo ang mga Kristiyano sa bagong Israel, ang tunay na bayan ng Diyos sa harap ng Diyos. Ang pagkakaiba sa pagitan ng mga Hudyo at mga Hentil ay naglaho gaya ng idineklara ni Apostol Pablo kay Kristo na walang Hudyo o Griego ay hindi nagkataon na ang mga tribong ito mula sa gitnang silangan ay naglaho. Ang paghahalo ay may layunin na sa huling panahon ay maaalala ng mga tribong ito ang kanilang Israelite heritage na nagbalik loob kay Kristo at maliligtas. Kaya lahat ng ito ay bahagi ng banal na plano ay hindi nakabatay lamang sa Israelite heritage, kundi sa pagkilala na ang lahat ay bahagi ng pamana ng sa pagtanggap sa Diyos bilang Ama. Kaya lahat ng naniniwala kay Kristo at naging mga anak at lingkod ng Diyos ay maliligtas, hindi lamang mga Israelita o Semites. Naway pagpalain ka ng Diyos at makita ka sa lalong madaling panahon. Muli, salamat.